Palaka, palaka, ako'y bubuka-bukaka. Hugis ay naiiba, bilog ang bibig, lapad ang buha. Mapintog ang aking katawan, luwa ang mga mata, tatalon-talon gamit ang mga malalakas kong hita. Ang kulay ay pinaghalong kayumanggi at itim, sa gabi gising upang hindi masilayan sa dilim. Ang tiyan ko ay madulas at puti, sa loob ay mga insektong sari-sari.
Ang uri ko'y Barbourula, Barbie frog kung iyong makikilala. Gapalad ang sukat, web ang kamay at paa. Kapag sumasabay sa agos, tunay na sa inyong puso'y tatagos. Matatagpuan sa isla ng Busuanga, Culion, Balabac at Palawan. Rainforest ang aking tinitirhan. Mga ilog ang nilalanguyan. Sa ilalim ng mga bato, ako'y inyong madalas masisilayan.
Wala sa likod, wala sa harap. Ako'y mailap kaya hindi madalas mahagilap. Agad nagtatago kung iyong istorbohin o para hindi madamay sa masama mong hangarin. Kakarampot ang alam ninyo sa aming pagpapalahi. Walumpung itlog lamang sa ilalim ng bato, maaari. Ako'y shy kaya laboratoryong pagpaparami hindi tagumpay. Sabing ang suspetsang paglaki, diretso froglets daw kami?
Maduming katubigan ay aking lilisanin sapagkat buhay dito'y hindi para sa akin. Ako ay indikasyon ng kalinisan nito. Samakatuwid, madumi yaon kung wala ang presensya ko. Madalas akong pandirihan ng nakararami sapagkat ako'y slimy, sa inyo ako ay iwi. Pero alam niyo bang peste sa akin ang inyong mga dumi? Sa kamay ninyong mga tao, hindi mabilang ang hamon. May banta na sa populasyon dulot ng mataas na polusyon. Kami posibleng maubos na sa paglaon ng panahon.
Pagputol ng mga puno, iligal na pagmimina at walang habas na pagtatapon ng basura, mga pagsasawalang bahala ang kumikitil sa aking importansya. Ako, ang palakang sadyang kaawa-awa. Huni ko'y hindi abot ang iyong tainga at diwa, kahit ang kagandahan ko ay walang nagawa para maprotektahan sa dala ninyong sakuna. Palaka man na maituturing pero may silbi rin, kalinisan ang aking hangarin. Mga tao, sana nama'y dinggin. Ekosistema ay palawigin, aking tahanan ay huwag sirain. Ako si Palaka, sadyang kaawa-awa.